Hi guys! Mayroon pa akong good news. May magbibigay po sa atin ng ayuda. Papunta na po. Galing po sa Grab Riyadh. Sa mahigit 2 buwan na quarantine, ngayon lang po ako makatanggap ng ayuda galing po sa Grab. Sana makatanggap din po tayo ng ayuda galing sa ating Pulo OWWA, pati financial assistance. Hi guys, this is Joe Saudi Life and welcome to my life. Morning, may magbibigay po sa atin ng ayuda. After 2 months ng quarantine, first time ko makareceive ng ayuda. Galing po sa Grab Group ng Riyadh. Sa totoo lang po, nahihiya po ako humingi ng tulong. Hindi ko po in-expect ang na mangyayari ito sa akin, sa lahat, yung dilubyo. Nilakasan ko ang loob ko na mag-message sa group ng Grab Riyadh na humingi po ng kunting tulong. Nag-send rin ako ng messages sa Pulo, sa mga WhatsApp numbers na binigay nila, pero wala pong nagre-reply. At yung Grab Riyadh, nakita ko lang po sa Facebook na may nagpo-post. Sinubukan ko rin po na mag-message.
At napansin po ako ni Ma'am Sarlene Ortolisa. At ngayon po, hinihintay ko ang kanilang delivery. Salamat po. Sa ngayon, 2 buwan na po akong nakatambay, quarantine, naka-quarantine sa loob ng kwarto. No work, no pay. At <laughs> hindi po ako tumawag sa Pinas. Sa nanay ko. Ayaw ko po malaman niya na ganito ang sitwasyon ko dito. Hangga't maaari, kakayanin ko. Nahihiya po akong humingi ng tulong. Ay lang po. Maraming salamat. God bless. Hello po kay Ma'am Sarlene Ortolisa. Thank you po, ma'am. Parating na po yung tulong na binigay po ninyo. At sa bumubuo ng Grab Riyadh, maraming salamat. Thank you. Nandiyan na po sa labas yung magbibigay po ng food assistance.
Sel? Nandyan yung Grab.
Ah, magsarado ako.
Sel? Nandyan yung Grab.
Ah, magsarado ako.
<laughs> Ay. Sir.
Oh, Galbi?
Good afternoon. Ha?
Galbi? Yung sa WhatsApp?
Oo.
Oh, Galbi ba yan?
Ah, sir.
<laughs> Sir, kamusta po? Balita.
Okay lang, sir.
Eh, pasensya mo na sir eh.
<laughs> No work, no pay.
<laughs> Aming munting ano. Mahirap sir ah. Ayos na wala.
Picture ko rin. Saan doon?
Diyan lang, sir.
Kunan ka raw saglit ata para sa aktibidad sa.
Ah, sige.
Kamusta naman po?
Ayaw mo ganito.
Okay lang, sir. Nakikitira ako dito sa kaibigan ko.
Kaya nga, yung brightness mo, adjust.
Ha?
Brightness mo, adjust. Eh, sir, okay lang. Picture lang ako.
Ah, sige, sir. Thank you.
1, 2, 3. Ayan. Sir, pagpasensya nyo na ha.
Pagpasensya mo na.
Ay, salamat, sir.
Oo.
Sir, ano pala pangalan niyo?
Mensen po.
Minsen.
Opo, opo. Saan po, ano, wala kayong work? Ilang buwan na?
Magto 2 months na, sir.
Magto 2 months na? Ah, sige sir.
Thank you, sir, ah.
Oo, mag-message-message ka lang kay ano, Sir Carlos.
Ah, salamat.
God bless po, sir. God bless po.
Thank you, sir.
Pasok ko lang dito. Ha? Okay.
Sir, salamat, ah.
Okay po. Sige po, God bless.
Thank you. Sir?
May tubig pa. Ang bilis naman.
Yan lang po sa kanila.
Anong ginawa nila sa'yo?
Pinicture.
Pinicturan ka. Wow, ang laki ng tubig. Ano ito? Zamzam.
Wow, may rice na tayo.
Nagpabili din ako kay Sandra eh.
Akala ko hindi sigurado. Magpa-picture ako. <laughs>
Wow. Wow, ang laki ng itlog. Hala, ang laki ng itlog do. Tingnan mo to.
Kaya nga, no?
Baka itlog to ng duck. Hala, ang laki oh.
Oh, may toothpaste pa. <laughs> Ang galing.
Na mag-vlog ka na. Wow, may tubig pa, ang laki.
At least hindi kuwan ang rice. Wow, may burger. <laughs>
Ganyan din kina Bella.
Hindi.
Huli ka kasi kaya.
Ay, tawagan natin si ate.
Uy, may mantika pa. Oh, may dalawang chicken doon.
Latag muna natin, picturean.
Oh, may hotdog pa oh. Mag-thank you ka.
Mm.
Dapat dapat ganun lang.
Oy, look!
Ay, salamat. May makain na ako.
From Grab. Yes, yes. <laughs>
Ayan. Ate po.
Wait, I will show you. Look.
Ilagaki.
Mm.
<laughs>
See?
Look, the egg so big. Look. Ang laki ng itlog.
See?
Ate, the egg so big, oh. One, I
Oh, maybe it's not chicken egg.
It's duck.
Wait, I will take photo.
It's duck.
Picturean mo nga ako.
Wow, ang laki. Na-amaze talaga ako sa tubig. Pag ganito?
Yes. Pahiga.
Bakit?
Or pahawa. Ganyan na lang.
Ito muna.
Yay.
Video man ito.
I-click mo yung camera.
Photo?
Oo.
Photo, photo. Kaya pala ang layo kasi video pala ito. Ayan.
Kuha lahat.
Hindi pati yung ano. Tingnan natin. Iba ang picture. Wow. Ang laki ng ngiti. Wow, ang laki ng chicken. Ayusin nga natin.
May pagkain na tayo. Okay lang.
Oh, hi.
Gagawa ko ng siomai. Gawa ko ng siomai wrapper. Ang lalaki ng itlog.
Kaya nga. Doon na.
May sabon. Malaki na mga sabon.
Dami mo pang sabon.
May pa-burger si Mayor.
Shout out po kay Ma'am Sarlene at sa bumubuo ng Grab Riyadh. Maraming salamat. Maraming salamat sa tulong. Malaking tulong na po ito para sa akin. Salamat.